So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay, mga kalinyada ng mamay. Ayan, so muli tayo nagbabalik. PJ Vergara po ito. Ano? So medyo maingay lang dito sa aking bakuran dahil marami tayong nakatipi na mga manok. So pagpasensyahan nyo na, okay? So ayan, ano ba pag-uusapan natin ngayon? Siyempre may share na naman ako sa inyong isang tips na sigurado ako na po pwede nyong mapulutan ng aral, po pwede nyong magamit sa inyong pag-aalaga. So po pwede po, sa madaling sabi po pwede po itong makatulong sa inyong buhay pagmamanok. Okay? So dito po sa aking lugar, masyadong nag-uulan dito. But still, okay naman yung aking mga alaga. Siyempre, kailangan lang natin magbigay ng prevention sa possible na sipon, ubo at halak. So, okay naman. Alright? So, may nagtatanong dito sa ating channel kung ano daw po yung ating ibinibigay sa ating mga alaga na mga payat. Okay, kahit anong gawin, ayaw talagang tumaba. Nag-priming na, nagpurga na, nag-inject na ng vitamins, pero payat pa rin. Magana naman kumain, pero payat pa rin. So ano daw po yung possible na po pwede pang ibigay na vitamina, suplemento, o kung ano pa man basta po tumaba yung ating manok na ito. Alright? So bago natin pag-usapan yan, napakaganda nung i-share kong tips sa inyo. Sigurado ako, iilan lang po yung nakakaalam nito, but still tuturo ko pa rin sa inyo, share ko pa rin para po sa ating mga newbie at syempre sa mga nangangailangan ng ating opinion. Okay? So ito po na, bago natin simulan, meron po akong hawak dito na ito po ay Melsim Dome. Tama, Melsim Dome. So ang nanay po nito ay Melsims, tapos ang tatay po nito ay Bulik. Okay? Ayan po ang itsura niya. Kayo na lang po ang bahalang magsabi kung maganda or pangit. Basta yan po ang itsura niya. Okay? So sa mga interesado sa ganito mga kamanok, pwede po natin itong ipasok sa hulugan system for only 1 month. 4 gives lang po yung mangyayari. So napakabilis lang po kasi nga po budget meal lang po itong ating mga alaga. So hindi natin masyadong pakakataasan kasi nga po hindi naman po kayo iba para sa akin. Sa loob ng isang buwan, 4 gives lang, sa inyo na po ito. Okay, yan po itsura. Oh. Ilan lang po ito sa ating mga alaga dito. So they are 7 months old. Okay, so maayos na po ito. At talagang buo na po yung kanilang yung loob nila. Buo na po yung loob nila. Alright? So yun nga mga kamanok, na pag-usapan natin kung ano daw po yung additives na maaaring makatulong sa healthiness ng ating mga manok para tumaba po sila. So walang iba kundi yung tinatawag nating fish meal.
Okay, fish meal. Ito po kasi mga kamanok ay giniling na mga isda na talagang naging powder. So tinawag po itong fish meal. Napakataas po nito sa protein content. So they are 60 to 70% ng protein. Okay, kaya po talagang napakaganda nito. Kung talagang kinukulang sa katawan, medyo payat, maganda naman kumain, hindi talaga gumanda ang katawan, subukan nyo pong maghalo ng fish meal sa inyong patuka na ibinibigay sa inyong mga alaga. So sigurado ako, makakatulong ito para makuha or ma-attain or ma-reach po nila yung protein intake nila sa isang araw. Kasi yung protein intake po eh, hindi po nila makuha sa pagkain na inyong ibinibigay. Kaya po maganda mag-provide tayo ng mas mataas na protein para po makuha nila yung ganda ng katawan na gusto natin para sa kanila. So ito po yung mga alaga ko. Hindi naman sobrang lalaki, pero masasabi ko na maayos po yung kanilang katawan. Okay? Hindi po sila mabalakang kasi po ayoko rin ng mga manok na mabalakang eh, yung masyadong malalaki yung balakang. Ayoko po kasi po meron pong mga bagay tayong tinitingnan kung bakit po natin ayaw ng ganon. Okay? So, ayan po, mga 7 months pero okay na po yung kanilang mga katawan. Okay, kita nyo, poging-pogi. Ay, poging-pogi. Kayo na nga pala yung bahalang magsabi kung ano pong itsura nito. Alright? So, yun lang mga kamanok, medyo may kamahalan nga lang po yung presyo nito sa merkado. So, yung pong fish meal, 250 po per kilo. Okay, pero okay na rin yun mga kamanok kasi po, yun po ay pang-add lang naman po. Pang-add lang po ito sa pagkain ng inyong mga alaga. Hindi naman po ito yung inyong ibibigay sa inyong mga manok eh. Pang-add lang po ito para makuha nila yung protein intake na talagang kailangan nila na dapat makuha nila sa isang araw. Okay? Siguro naman, hindi naman siguro lahat ng mga manok ninyo payat, di ba? Kaya selected din po yung mga manok na bibigyan ninyo ng ganitong klase ng bitamina. So powder po ito na konti lang mga kamanok. Ihalo nyo po sa inyong pagkain na ibinibigay. So tingnan ninyo po sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang buwan, kung may pagbabago pa sa katawan ng inyong mga manok. Sigurado ako meron yan, meron yan, meron yan. Kasi nga po, mataas na po yung protein ng fish meal na ito. Okay, kung wala man kayong makita sa inyong agrivet supply, so sa mga online, okay, magtingin-tingin po kayo. Sigurado ako hindi mawawalan dyan ng stock ng fish meal na ganito. Okay? So napakaganda po niyan pagdating sa katawan ng inyong mga alaga. So kaya kasi ganito po yan eh. Protein po kasi yung kailangan talaga ng ating mga manok para po yung katawan nila gumanda, para po tumaba po sila, para po maging healthy, maging malusog sila. Protein po talaga. Okay, kaya lang po naman natin inaalis yung protein kapag nandun na po tayo sa last 3 days. Okay, alam niyo na siguro kung ano yon. So hindi na po nila kailangan ng protein. Ang kailangan po nila doon is carbohydrates. Okay? So yan po mga kamanok. Pag hindi pa naman tumaba ang inyong mga alaga, ibinigay ko na po yung mataas talagang protina na para sa inyo na hindi nyo maririnig o masasabi or matututunan sa iba. So tanging ako lang po ang makakapagbigay sa inyo niyan. Hindi ko lang po sigurado ako meron pang iba, pero kakunti pa lang po yung nakakaalam niyan, okay, na magmamanok. Kaya po sinabi ko sa inyo kasi subscriber ko po kayo dito. Kasi po mahal ko po kayo. Kung ano po yung aking ibinibigay sa aking mga alaga dito, gusto ko na ganoon din po ang makuha ng inyong mga alaga. Kasi po, tayo naman po ay hindi iba dito. So sa nga pala, no, mega shoutout nga po pala. Hindi ko matandaan yung pangalan ng ating isang subscriber last time nung ako'y pumunta sa SM. So may nakasabay tayo sa jeep na isang subscribers. Kung nanonood ka man idol dito, mag-comment ka naman dyan. So para po ma-recognize kita. Okay, hindi ko matandaan yung pangalan mo, masyadong maingay sa jeep. Pero simula nung pagsakay ko hanggang pagbaba, chicken talk lang kami ng chicken talk. Tapos ayun, di naman namin namalayan na pababa na pala kami. So nagpaalam na lang kami. So mega shoutout sa iyo brother, ah. Mega shoutout sa iyo idol kung sino ka man. Okay? So yun lang mga kamanok, ang gusto ko lang sabihin dito. I-try nyo po. I-try nyo po yung fish meal. Pwede rin crab meal. Okay, parehas lang naman yan. Mataas din po sa protina yon na po pwedeng makatulong sa development ng katawan ng inyong mga alaga. Yun nga lang, medyo mahal-mahal eh. Talagang protein source kasi talaga yon. Okay, sa mga newbie, pwede nyo pong i-try yan. Okay, pwede nyo pong subukan. Pag naman napadami naman ang pagbibigay ninyo, baka naman po masyadong maging matubig ang katawan ng inyong mga alaga. Baka masyadong mabigat. So, inyo rin pong i-monitor kung ano po yung magiging feedback nito sa katawan ng inyong mga alaga. Pero dito po sa akin, napakaganda po ng feedback niyan. Yung mga payatot dito ng mga manok, talagang pag binigyan ko, eh, right after 1 month, makikita mo talaga yung development at talagang matutuwa ka, ngingiti ka sa development. Ulitin ko, fish meal or yung crab meal. Kahit alin po dyan mga kamanok, po pwede po yang ibigay sa kanila. Alright? So mga kamanok, bago ko po tapusin ang simpleng video ito, sa mga nagtatanong dyan ng mura at maayos na bitamina sa kanilang mga alaga na maaaring ibigay at mura, budget meal, why don't you try our very own natural and organic Herb Ox. Herb Ox po ito mga kamanok, wala lang label, pero Herb Ox po ito. Ito po ay natural and organic na talagang napakatagal na po naming ibinibigay sa ating mga alaga. So natural and organic, kaya po napakaganda. Kahit po walang prescription ng veterinaryo, pwedeng pwede nyo pong ibigay from 3 months old up to your present chicken now. <laughs> Pwedeng pwede po. Napakaganda niya. Natural, all natural and organic. Kaya po talagang napakaayos pagdating sa healthiness ng inyong mga alaga. Sa mga gusto at interesado, pwede niyo po akong i-message 0955-653-7057. Okay? So ito po yun mga kamanok. So ito po ay merong natural Vitamin B12 na tumutulong sa blood circulation ng inyong mga alaga, sa magandang development ng kanilang healthiness. Okay, mamumula ang mukha ng inyong mga alaga dahil po yan dito sa benefits galing sa ating Herb Ox. Meron din po itong 4 times calcium na tumutulong sa development ng buto ng inyong mga alaga. Napakaganda po nito. And syempre may natural nutrients and minerals pa po na po pwedeng makuha ang inyong mga alaga dito. Okay? So mga kamanok, yun lang. So Merry Christmas po sa inyo and Happy New Year. Hopefully okay lang po kayo at still maging happy sana tayo at maging masaya sa ating napiling libangan. Walang iba kundi ang pagmamanok. Alright? So ulitin ko sa mga interesado dito, sa mga interesado, sa mga gusto. So sa loob po ng isang buwan, 4 gives, makukuha nyo na po ito. So 4 gives lang po sa loob ng isang buwan, pwede nyo na po itong makuha. Murang-mura lang po at napaka-gwapo pa. Alright? So Melsim Dome, ito po siya. Alright? Hanggang sa muli mga kamanok. See you for our next vlog. Paalam.